Magandang araw po sa inyo lahat. Akala ko po ba ang Taytay Emergency ay libre?
Hindi po.
Bakit po may bayad ang mga laboratory?
Ito po yung endorsement namin dito po sa anak ko na ito.
Hindi, kay Tobits naman. Konsehal Tobits, ito ay lumapit sa'yo.
Ang mabait po si Consi kasi nasaraduhan po ako ng opisina nila. Talagang hinatid niya po sa bahay namin yan.
O, pasalamatan mo si Konsehal Tobits.
Consi, maraming salamat po sa staff niyo na naghatid pa po sa bahay namin.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward. At siyempre sa ngalan ng programang Munting Hiling. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, papuri sa Panginoon. May isa po tayo ngayong bisita. Na taga saan ka?
Gladly po.
Floodway, isa sa Floodway, Sport, sa Magta.
Sport. Sa Magta po.
Ayan, siya ay taga sa Magta, Peaceport, Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Ayan, ano ba sadya natin dito sa programa?
Ilalapit ko po sana Kap yung laboratories po namin. Bale, lumapit po ako ng guarantee letter kay Consi Tobit. Lahat po hindi po namin nagamit. Sabay-sabay po kami sa wala daw po sa Taytay Emergency.
Bakit hindi nagamit kay Tobits?
Endorsement letter lang daw po ito.
Wala sa Taytay Emergency. Ba't ang emergency di ba libre yan? Ay bakit may bayad?
May bayad po. Yung lahat po ng laboratories.
Ha? Bakit may bayad?
Apat po kami kap na na may sakit. Ito po, yung sa anak ko po na nagkabulate.
So, mag, uh, magandang araw po sa inyo lahat. Akala ko po ba ang Taytay Emergency ay libre?
Hindi po.
Bakit po may bayad ang mga laboratory?
Ito po yung endorsement namin dito po sa anak ko na ito.
Hindi, kay Tobits naman. Konsehal Tobits, ito ay lumapit sa'yo.
Ang mabait po si Consi kasi nasaraduhan po ako ng opisina nila. Talagang hinatid niya po sa bahay namin yan.
O, pasalamatan mo si Konsehal Tobits.
Consi, maraming salamat po sa staff niyo na naghatid pa po sa bahay namin. Hindi po namin nagamit.
O,
Tapos ito po yung resibo.
Konsehal Tobits, maraming maraming salamat sa iyo sa tulong na pinagkaloob mo sa isa nating kababayan. Ang pangalan mo?
Dimple po, Ana Marie po.
Ana Marie Daan, taga sa Magta.
Daan.
Sana iboto mo ulit sa susunod na tumakbo siya.
Siyempre po.
Salamat sa iyo, kaya lang hindi pa nagamit dahil ito yung dapat sa hospital bill.
Opo. Pero, ito po, ito lang.
Eh, hindi naman magagamit pa rin to.
Hindi po, laboratory ko lang po siya. Tsaka x-ray.
Laboratory, ba't hindi ginamit?
Ngayon, hindi ko po alam eh. Ito po, binayaran po namin ito.
Bakit naman hindi? Eh, balikan mo si Konsehal Tobits. Konse, Konse, pababalik ko sa ito. Alamin ko bakit hindi pa pwede sa emergency. Ang iyong, ano tayo ito? Guaranteed letter, guarantee letter.
Wala daw pong pondo ata.
Ito walang pondo?
Endorsement lang po ito eh.
Ay, hindi. Bibigyan ka ng guarantee letter noon. Sabi niya, Konse, dapat daw guarantee letter, hindi endorsement letter. Ayan, ha? Isa po nating kababayan, ang kanyang anak ay may karamdaman, inilapit po sa atin ang daming reseta.
Tapos, ito lang po sa akin sa sa labas po naman gagawin.
Pero, baka kung anong may tutulong natin, tutulungan natin sa ngalan ng paglilingkod ng inyong paglingkod at sa ngalan ng programang Munting Hiling. Ayan, Konsi Tobits, muli siyang babalik sa iyo. Kung ano man ating may tutulong, sana itulungan po natin at pasyalan mo na rin si Konsehal Mitch Bermondo.
Ha? Ang araw ngayon, Martes, maaaring naroon nyo. O kaya bukas,
Yung pumunta na po ako nung last Monday, yung tumulong po pamasahe.
si Mitch, binigyan ka pa ni Mare Mitch?
Pamasahe po.
O kaya magkano ang binigay ni Mare? Ay, ano sabihin mo, parang isigilin natin siya. Ah.
one hundred.
Oh, Mare, dagdagan mo naman yung pinagkakaloob natin sa kanila. Ah, alam ko, nag, ma, alam ko naman nakaupo mo pa lang, pero sana naman dagdag-dagdagan natin sa ngalan ng paglilingkod at kawang gawa. Kaya, kaya Konsi Tobits, maraming maraming salamat sa inyo at sa inyong tulong.
Salamat po talaga kay Konsi.
Kaya, sabihin mo ulit kay Konsi.
Maraming salamat po talaga, Konsi. Talagang umuulan pa po nun yung staff po niya. Sabi niya po magpapatila muna kasi may dala po siyang laptop noon. Pinatid po talaga niya sa Konsi.
Ah, ayan, maasahan talaga. Kaya huwag niyong pabayaan sa bawat laban ni Konsi Tobits, tulungan po natin.
Talaga po.
At gusto ko lang pong idagdag. Ayan, hintayin muna ang tulong natin ha.
Apo, apo.
Ito po ay pinapunta natin dito dahil siya ay maraming binigay na mensahe sa atin para lang matulungan ng kanyang anak na may karamdaman. Ito po nakikita niyo yung school supply sa aking harapan. Ito po ay muli natin ipamamahagi sa darating na linggo, July twenty ng kasalukuyang taon. Sa lahat po na magko-comment, ayan, magko-comment po sa vlog po na ito. Basta kayo mag-comment, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, grado ng inyong mga anak, grade one to hanggang high school. Ayan. Ilagay po ninyo ha. Hindi ko na po kailangan replyan ang inyong komento. Ayan. Kundi pumarito na po kayo at makaka-avail na po kayo ng school supplies na ito ng libre. Notebook, pad paper, ballpen, lapis, eraser, ayan, pantasa, lahat po ibibigay po namin yan. Sa lahat lang po na mag-comment, ayan, sa lahat na magko-comment sa vlog na ito, at kailangan po kayo ay nakasubscribe sa YouTube, Munting Hiling by Kap Edward, please like and share po. At syempre, nakapollow na rin po sa Facebook page ng Edward Pante at sa Facebook page ng Munting Hiling by Kap Edward. Inuulit ko po, kailangan kayo ay nakasubscribe sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at nakapollow po sa aming Facebook account. Yan. Kailangan naman po natin magpakapagod ng konti para may palaganap natin ang ating ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. Hindi lang po pagtulong sa pag-aaral, kundi pinansyal sa may mga karamdaman. Basta kayo po ay laging nagbibigay mensahe sa abot po ng aming makakaya, kami po ay tumutulong. Ano ba trabaho ng iyong asawa?
Construction.
Construction. Ilan ba anak mo?
Tatlo po.
Huwag ka na magdagdag.
Tama na nga po.
Ha? Mahirap ang buhay, ha? Ako man, ako man din ay maraming utang. Sa lahat po ng aking pinagkakautangan, sana po maunawaan niyo ako. Pasensya na po kayo na na-extend ang aking pagbayad. Pero nakikita niyo naman, ako naman po ay nagbabayad, hindi nga lang umaakma sa tamang panahon. Pero ganoon po man, hindi dahilan upang tumulong tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan sa abot ng ating makakaya. Ha? Kaya bibigyan kita ng isang libo, yan.
Yan.
Ako, maraming salamat po.
Isang libo, ano? Okay na ba sa'yo yan?
Sobrang, opo, ito pong importante ko may pag
Ha? O yan, isang libo yan para maibili mo ng gamot.
Maraming salamat po.
Dito, wala nang hiningi, di ba? Pag lumapit ka sa akin, ang daming hiningi, di ba? Dito, wala ka nang hinihingi ng anuman, kundi diretso tulong. Ano masasabi mo sa programa?
Okay po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung programang Munting Hiling by Kap. Ah, kahit po anong ilapit nyo, talagang nandyan po. Ang bilis po agad ng action ni Kap. Maraming maraming salamat po.
Ayan, sana susuportahan ko Kapitan sa December, tulungan mo ha.
Ay, opo. Opo.
Yan, yung makakaasa kayo, na susuportahan natin Kapitan, tulungan nyo para makatulong sa ating programa at sa mga politikang tinutulungan natin, at natulungan natin, sana man magbalik kayo ng tulong sa ating mga kababayan.
Po.
Yan, magandang umaga, siyempre sa ating butihing mayoralan, na kahit kami magkatunggali sa larangan ng politika, siya man ay hindi nagkukulang sa pagtulong sa ating programa. Maraming maraming salamat sa iyo pare sa mga pinadala mo na bigas. Pero ganun pa man, kahit tayo naging magkatunggali, alam ko naman wala tayong personalan. Kaya maraming salamat sa iyo at sa lahat po ng tumutulong sa ngalan ng programang Munting Hiling at sa lahat ng tumatangkilik, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana'y mapalagana pa natin ang ating programang pagtulong at paglilingkod sa ating mga kababayan. Muli po, sa ngalan ng staff ng programang Munting Hiling at sa ngalan po ng inyong paglingkod at sa ngalan po ng Panginoon na higit sa lahat na tumutulong upang ipagpatuloy natin ang ating programa, maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat. Okay?